Magandang hapon po sa lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update. Huy, Jeremy, before I let you go, can we try one more time? Hindi po. Ang sabi ni Alexa, huy, Jeremy, before you let you go, bago ka umalis, magbayad ka ng utang. Ayun, Fyang, isinasabak na po sa I Want ASAP Online. O, diba? Nakakasama na po ng squad ng I Want itong si Fyang na big winner ng Generation 11 ng PBB. Kaya narito po yan.
Oh, dapat ano yan ah. Oh.
Before I let you go, can we try one more time? Best friend! Oy, yung best friend ni Jeremy! Oy, best friend ni Jeremy, ah! Oy! Alam mo na yun.
Sino ba yun? Sino ba yun?
Alam mo na yun? Ha?
Sino ba yun?
Kilala ko ba yan?
Hindi! Huwag niyo ako awayin. Huwag na, huwag na, huwag na. Ako na bahala sa'yo, bro. To give us a very special acoustic rendition of
Ayan. Yan mga kaibigan. Fyang on I Want ASAP kanina po. So yes mga kaibigan, isinasabak na po ng ABS-CBN. Siyempre itong Pinoy Big Brother winner at ini-enjoy niya na po ang kanyang pagiging big winner ng bahay ni Kuya.
Ikaw, Jeremy!
Kung kaya, hayun, aside from meron po siyang performance kanina, ito po at napasabak na sa chikahan sa I Want ASAP team itong si Fyang Smith. Aba, narito, Fyang kasama si Piolo Pascual, the heartthrob ever, at si Alexailacad with Jeremy. Hindi ko kilala to isa, si Adi ba yan? But then yes, here they are for the conversation. Ano ba yan? Ano ba yan, Alexa?
Pero hindi lang naman on-screen ang
Parang, ano ba yan, Alexa? At parang nahihirapan ka dyan. Sana naman ay tinulong ka ni Fyang at ni Jeremy ay nagtawanan lang ang tatlo. Let's go. What's this? Let's listen to them.
Pero hindi lang naman on-screen ang tension dahil sa social media din, nakikita po namin kung gaano kayo ka-close ng mga cast members.
Ay, ay, ay.
Pero parang si Emilio hindi naman pa ko ka-close, no?
Hindi naman masyado, no?
Oh, here and there.
Ala, ikaw yung bunot, no?
Napagtsatsagaan na lang.
Grabe!
Joke lang, hindi. Pero yeah, close po kayo ng mga cast members and ng production.
Grabe! Super, ganito ka close, oh. Ganito.
Okay, Emilio, fine.
Parang ayaw <laughs> ni Papa.
Fine, Emilio. You guys, I see you guys work out together and you all eat really good food, healthy food.
I'm sorry, yeah. Yeah, every day, every day. Yeah.
So parang you inspire each other to stay fit even though you're really busy and super bugbog na sa work.
Yeah. Yeah.
So ano po ba ang isa sa most memorable bonding experience niyo off-screen?
Ayan, lumilevel up na itong si Alexa at dire-diretso nang magsalita. Naku, tulungan nyo naman si Alexa. Sigurado mauubusan niya ng boses kung ganyan palagi. Fyang, kinikilig ako sa my ex-housemate at my one and only shit. Hinihila mo yata talaga ako ah. Ano ba yan?
At ang Rockistic Heartthrob featuring my ex-housemate PBB Gen 11. Siyempre, one and only Charen.
Oh. Wow.
Diba?
Taray, one and only.
Ayun. Nag-spiel pala ang isang Fyang Smith doon, mga kaibigan. Yes, hindi dyan nagtapos kasi syempre, kasama nila sa chikahan ang more artists. Kanina, meron dito 9 minutes and 30 seconds. Ang haba, good, pero madilim.
Welcome to I Want ASAP!
I want
Hey, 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 hey! At syempre, kita nyo naman, kasama pa rin natin si Emilio and plus, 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 our lovely and napaka-beautiful
Emilio pala.
Grabe.
co-host for this month of November. We have Alexa and Fyang!
Oh my God. Grabe. Bro, kasama pa rin natin yung big winner.
Ay, nako. Oh!
Grabe, kinikibutan ako, bro.
Ang OA mo, ang OA mo.
Legit.
Sobrang OA mo talaga.
Grabe. Ganyan pala yung feeling na kasama ang big winner ng PBB, no?
OA mo daw!
OA niya talaga.
Ang galing.
Huwag natin pansinin yan mamaya.
OA niya.
<laughs> And syempre, the one and only Alexa.
Oo,
Yes.
oh. Oh.
Grabe.
Alam mo,
Ang galing talaga.
Sige, bahala ka dyan.
Grabe.
Uy.
kami lang to.
I'm so happy to work today, guys. I'm so happy.
Uy, saan yung pagpuri ko? Saan yung ano ko? Ako naman, wala yung sa akin.
Nagtampo tuloy si Jeremy.
Ay, wala siya, wala.
Bro, alam mo na yun.
Wala.
Ah, wala kang masasabi sa akin.
Alam mo na yun. Alam mo na yun.
Magtatampo na ako sa'yo.
<laughs> Alam mo na yun. Alam mo na yun.
Wala na tayo sasabihin sa kanya.
Ah, wala na tayong sasabihin sa kanya.
Okay, oh, dyan ka na lang daw. Huwag ka na makulit.
Ah, ganun ha.
<laughs> Oo.
Porket naka-ano ka, yung ganun.
Ano yan?
Ewan ko.
Diba? Maganda ba yung fit check ko today?
<laughs> Mag-outfit check na nga.
Okay naman, no?
Fit check!
Outfit check.
Fit check!
Yun.
Fit check. Hindi, di ba uso yung fit check?
Yun.
Fit check, naka-sweater, pants, and sneakers.
Eh, oh, ano yan? May pa-makeup pa.
Si Fyang na naman,
Ay, sorry,
Oo.
syempre!
sorry ah.
Check muna.
Oo, yan.
Di tayo
Oh.
Oh, fit check.
pwede mag-fit check na di tayo
Fit check.
Oh, pwede na.
buo.
Pwede na.
Fit check.
School girl lang ako ngayon.
Pwede na.
Oh.
Oo.
Sweet lang ang atake.
Oo.
School girl lang.
Oo.
Napakaangas.
Eh, ikaw, you know, sobrang ganda
Oh.
Parang magde-debut si Alexa.
mo.
Uy,
Birthday niya ngayon,
<laughs> Parang
grabe.
actually.
magde-debut.
Birthday niya ngayon.
Birthday.
Pinaunlakan ko kayo today.
Oo. Oo nga eh.
Debutant.
Hindi, matchy kami ni Jeremy.
Oo.
Oo.
So, papakain ulit si Alexa mamaya. No?
Ha?
Birthday niya eh.
Birthday niya, batiin mo naman siya.
Magpapakain. Oo. Happy birthday!
Na-lost ako doon.
<laughs>
Pati yung birthday celebrant nagulat eh.
Oy, hindi ako agree na dapat yung may birthday yung nagpapakain. Kasi hindi naman niya sinabing ipanganak niyo siya.
Bakit?
Ay, nagre-reklamo.
Wala kaming sinabi ah, pero
Kala mo naman birthday ko talaga.
kung ililibre mo kami, we're not complaining.
Oo.
Parang wala
Pero shoutout nga sa lahat ng mga squadmates nating nakatutok sa iWant ASAP and ASAP sa Facebook page and Kapamilya Online Live.
Sige, kayo mamaya.
At hindi lang kami ang makakabating nyo today, di ba, Alexa?
Siyempre hindi, no? Madami pa tayong kasama na hindi tayo pwedeng ma-FOMO sa ating star-studded lineup ngayong araw.
Ano yun?
FOMO!
Ano yun?
Fear of missing out. Wala, hindi
Ah,
Fear of missing out.
yun uso dito sa I Want ASAP.
Wow. Okay.
Because in just a few, makakasama nating umupo on the couch sina Papa P, Mr.
Uy!
Piolo Pascual.
Idol ko yun eh.
Yes, and from Philpop Himig Handog Music Festival, Maki, Jolian, and Noah Alejandre.
idol ka din daw niya.
And syempre, we also have JC De Vera and Nella Dizon. Pero hindi pa ito nagtatapos. Meron pa tayo.
Oh, meron pa!
Meron pa
Meron ba?
Sino pa ba yan?
tayo.
Sino pa?
Meron ba?
Madami akong baon.
Sino ba?
Next up, we have Freestyle, VJ Sam of Mix, Stefania, Jose Miguel, and
Oh.
Oh.
Wait.
<laughs>
Grabe.
Asa, isa pa, isa pa.
Bakit?
Grabe.
Whistle na yun, whistle.
May nabasag na bintana doon sa labas.
no, ito guys, we have so many important guests today. And syempre, hindi magpapuhuli, the one and the only, Kathryn Bernardo and Alden Richards!
Oh! Oh my gosh, napaka-exciting yan, online squad mates.
Grabe!
Pero hindi lang yan ang dapat nating abangan ngayong hapon dahil sa ASAP main stage, todong-todo na ang Rock Fest, di ba, Fyang?
Tama, may rakrakang opening with Bamboo, Yeng at ang inyong all-star ASAP kapamilya.
Uy, grabe talaga, no?
Grabe. Sobrang grabe talaga.
All-star.
Magkakaibang generation of rockers. Ate, Adi?
Adi!
Adi?
Adi! Oo!
Adi! <laughs>
Di bale?
Napaka-OA mo naman.
Sorry, sorry. ASAP Rockistic Heartthrob featuring my ex-housemate PBB Gen 11. Siyempre, one and only Jaren.
Oh. Wow. Taray, one and only.
Diba?
Wow!
Grabe. May solo performance din si Darren at Piolo Pascual. At mula sa Philip Himig... Philip!
Phil
Philip!
Bakit
Pop?
Sino si Philip?
Philip?
Phil Pop kasi yun.
Sino si Philip?
Sino si Philip?
Philip pala!
Fyang?
Sorry, sorry.
May bago ka na ng kaibigan?
Hindi, wala, wala, wala.
Sino si Philip?
At mula sa Philip Himig... Grabing laugh.
Jeremy yon, Jeremy yon.
Oh, si Jeremy yun. Huwag mo nang pansinin yan.
Jeremy yon.
Huwag mo nang
Di bale, hindi
Dilaw.
pansinin yan.
ko siya bibili ng kape.
Tama. At mula sa Philpop Himig Handog Music Festival, Joan and Noah Alejandre at siyempre, siyempre, si Maki!
Dilaw! Oo, at may kilig duet din si Jamiel, si JM De La Serna, and Mariel Montillano.
Ang taas nila.
Hahataw na naman sina Fyang at JM Ibarra.
Ano?
Kasama sila Jella, Ken at Jason. Pakita nga ng hataw.
Ba't parang hindi mo alam na may prod ka?
Pakita nga ng konting hataw lang. Oo.
Ay, surprise siya.
Hataw ka ba?
<laughs> Surprise ka na may prod ka.
At
Naku, lang ka.
may special collab din si Miss Regine Velasquez Alcasid and Mr. Jose Mari Chan.
Uy!
Special.
Pasko na talaga.
Oo, Christmas.
Pasko na.
Ramdam mo na ba?
Christmas.
Oo, nung September.
Talaga.
Nakikita ko na nga yung mga billboard ni Jose Mari Chan sa EDSA eh, no?
Oo.
Nakasilip na eh, no?
Oo.
Ano sabi sa'yo?
Nakasilip na siya eh.
Ayan, medyo mahaba-haba kaya putulin natin. Yes, ayun na, may chance na na maging kasama nila itong si Fyang sa I Want ASAP. Ngayon ay parang tinitraining nila, training ground kasi itong I Want ASAP. Dito rin nag-umpisa si Maymay mag-host at dito rin natin minahal lalo si Maymay at yung kakikayan niya at yung mga wisdom niya. And ngayon, seeing Alexa Ilacad in here, for sure, di lang to ang umpisa, di lang to ang huli, kundi dito ang beginning ng journey niya towards yung pagiging magaling na host kasi alam naman natin, naging host naman to si Alexa ng PBB Generation 11. And so siguro mo nakitaan nila na may potential itong maging female host later sa ABS-CBN, sa any program if ever. So that is why they are giving more chances. Yun, so syempre, yung mga may mga potential, yun yung sinasalang nila to train them more. That is why Maymay Entrata Edward Barber is now a good host dahil dito sa I Want ASAP. But then, alam niyo naman kasi, ang bigat, ang bilis ng takbo ng mga usap ni, isipan ni Edward at saka ni Maymay, Darren and Donnie, and now Belle is also sinasalang sa ASAP. So yes, this will be the new breed of host ng ABS-CBN, including Fyang. Congratulations, Fyang! Alam ko, bising-busy na ang mga schedules mo. Seeing you doon sa isang lighting, Christmas lighting sa somewhere in Manila. Nakalimutan ko lang, yung umiyak ka pa nga dahil sa daming ng tao na nandoon. Saan ba yun kagahapon? Gate 2. Hindi ko lang maalala ang mall. But then yes, today, ang balita ko, pupunta ka ng Laguna. And since this is already taped or pre-recorded before, for sure, busy-busy ka ngayon. And maybe you are on your way. Kaya nga, siguro eh, sa isip ko, pauwi ka na rin ngayon. Kasi ano, hindi pa, maaga pa yung gabi kasi 2:59 pa lang here. And so yes, sabi nga ng kasama ko, sino bang sinusundan mo ngayon? Ay, ito yung sayaw ni Fyang, oh.
Yun ang potential ni Fyang, host performer. Sa singing, hindi ko pa siya narinig kumanta. So maybe soon ay ma-improve or ma-develop niya rin yan dahil meron yan mga singing engagement one day soon sa kanyang karera as PBB Big Winner Generation 11. Yes, mga kaibigan, that is our latest update on Fyang and Alexa Ilacad. I wonder nasaan na si KD at hindi mo kasama dyan sa I Want Today. Hope next time around ay mapanood ka rin namin kasama si KD as host ng I Want ASAP. Alexander Lexter Jules, yan muna po ang ating update, latest update on Fyang and Alexa Ilacad, Emilia Daez, and Jeremy Glinoga, of course, for today's video. I will see you later for more.